Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, medyo hinapon tayo ng gising. Ayan, five nineteen pa lang. Nakaabang na yung mga ibon natin dito. Ayan, nakaabang na. Ayan oh, nagpapagaspasan na yung mga ibon natin sa sobrang gutom mga Abel. Oh. Ayan na, nagpapagaspasan na oh. Mm. Ayan, ito yung mga ibon natin oh. Gutom na gutom na. Oh, ayan. Yan yung mga ibon natin oh. Gutom na gutom na kayo. Ha? Mukhang nagpaliguan kayo sa ulan ah. Tama lang yan. Mm. Ito yung bata oh. Medyo naninibago. Pero wala naman eye call dyan. Kumbaga parang aano-ano lang yung mata niya. Mm. Yan oh, medyo mukha silang mga himatlugin. <laughs> Ayan oh, mga ibon natin mukhang mga himatlugin. Then, nga pala mga Abel, ah, bale, isa-set up nga pala natin by darating na December. So, tatapusin lang natin yung breeding natin ngayon. Yan. Pagkatapos niyan, ah, tawag dito, separate na sila ulit. Kasi ito, naglugon bigla mga Abelo. Naglugon bigla si N P L mga Abelo. Yan o, makikita nyo. Pansinin natin, open natin dito. Ito naglugon. Biglang naglugon ngayon, oh. Kita nyo, naglag, nag, naglaglagan yung mga bagwis niya. Ayan, oh. Naglugon bigla. Buti na lang, naka-egg na sila. Tapos biglang naglugon. So ngayon, nagpapahiwatig na iwalay muna yung si N P L at saka si Pula. So yan. Then dito si ano rin, si pangalan nito? Si Victoria's Secret. Ayan oh. Nag-ano rin, naglulugon din siya oh. Ayan si Victoria's Secret. Ayan oh. Nanay ni uh, Peter White Flight. Ayan oh. Ayan oh, naglulugon din oh. Hmm? Ayan oh, paris na paris na siya oh. Oh. Gagamitin natin yan sa winter. Winter na breeding may November, December. Yan. Gagamitin natin yan. Hmm? Anong ano? Yan oh. Kita nyo yung leg niya oh. Medyo nag-ano. Naglugon yung leg niya yan. Mapapansin nyo naman mga Abel oh. Yan yung ano natin. Yan yung inbreed natin. Ay, inbreed natin. Yan yung uh, Victorian mga Abel. Hmm. Kaya nga tinatawag siyang Victoria's Secret. Yan. Victorian mga Abel ah. Hmm. Yan oh. Victor natin yan. So yan yung mga gagamitin natin ng winter natin mga Abel. Then, ito pa. Kasi, gusto kong gamitin mga Abel is mga Peter muna. Then dito, ito, itong dalawang to, gagamitin uli natin yan. Bale, magsi-second clutch nga ako dyan. Pangalawang clutch na yan.
Then, yung third clutch, siguro, pipili na lang ako doon sa mga gagamitin ko, doon sa mga hindi ko gagamitin, gagawin ko na lang sitter. So, yan. Kasi, kailangan ko makapagpalabas dito hanggang tatlo eh. Kasi gustong-gusto ko talaga tong breeding na to. Kasi, ah, kanina, nag-usap kami ng kumpare ko si Paring June sa Alfonso sa Tagaytay. Ngayon, yung tatay nito, yung mga anak o mga kapatid nito sa tatay, ah, Talavera sila kahapon daw, Sunday, sabay-sabay yung magkakapatid na lima. Yan. Sabay-sabay na magkakapatid na lima. Consistent kahit ismas, basang-basa. Pero ganyan na ganyan itsura. Ganyan na ganyan kasi yung itsura ng kanyang breeder, yung pinakatatay niyan. Lupi yun. Ayun, ang breed nun, Janssen Janssen yun, parehas. Yan, oh. Kita nyo, ang ganda. Same silang pearl eye, oh. Yan yung mga gagamitin natin. Then dito, ayan, umuulan na naman. So ngayon, ang gagamitin natin dito, ito to, gagamitin natin to, si Victor na si Juana. Isa sa mga gagamitin natin yan sa darating na winter. So pinatatapos ko lang yung kanilang egg. Then, ayan oh. Then ito, ayan, gagamitin din natin yan si B B C M na si Peter, ayan. Related na kapatid ni ano, aba, ano ba? Oh, kapatid sa nanay ni Peter B. Hmm. Kapatid sa nanay ni Peter B yan. Ayan, gagamitin din natin yan. Lahat Peter ang gagamitin natin. Then yung hen, eto gagamitin din natin yan, Peter. Ayun, ayun yung Peter na yun. Ayun. Kapatid din ni ano, ni Peter B sa nanay. Ayan. Tapos ito gagamitin din natin yan, si Rigor. Si Rigor. Gagamitin natin yan kasi Peter yan. So magkakapiteran nga tayo nito sa paparating na breeding natin ng winter. Then yung isa, ito. Ito gagamitin natin. Dito tayo sa ilalim dadaan. Ayan. Gagamitin rin natin yan. Ayan, yan, yan, yan. Si Peter na, si Miss Peter. Yung nag-first overall natin sa south ng four laps natin. Ayan, oh. Gagamitin din natin yan mga abel. Ayan, oh. Ayan. So yung mga lalaki, pero yan, isa na yan, isa na yan si, ano, si Vandenbroek inbreed, yan. Isa rin yan sa gagamitin natin. So yun nga, yung iba, yung ibang gagamitin natin ditong ibon, mamimili lang tayo. Yung, kasi ang plano ko kasi, B B C, ang lipad natin is B B C, B B C, P R C, tsaka P U F. Yan ang mga liliparan natin sa winter. So siguro ang dadamihan natin siguro, tiglilima siguro ang gagawin natin mga abel para medyo marami-rami naman yung ating ililipad ng winter para may laban-laban naman tayo mga abel. So yun nga. Then, eto si Peter kasi mga abel, eh, no?
Naulan eh. Ayan. Ito kasi si Peter. Ayan o. Tsaka si ano, Peter Maselan. Kasi magka-clutch din ako dyan ng dalawa hanggang tatlo. Litar yan yan. Malapit na nga siya mag-egg mga kabel eh. Talagang sa tagal na natin hindi nagagamit si Peter. Ngayon nagka-paris siya. Madali lang siya magka-egg. Ayan o. Ganda pa naman. So ngayon, mga Peter at saka ano. Kasi itong Jansen na to, mga Abel, itong Jansen na to, aray ko, <laughs> nalaglag yung ano. Yung Jansen na yan, pwede rin natin gamitin yan. Mamimili lang tayo. So, i-update ko kayo pagka medyo okay-okay na yung mga ano nila, mga conditioning nila. So, ito si Kupkup. Tingnan natin kung magagamit din natin si Kupkup. Mamimili ako kung alin yung pwedeng parisan ni Kupkup, mga Abel. Oh. Tingnan natin. Ayan yung anak niya. Pipili tayo ng magiging kapares ni Kupkup. Yan. Pag-iisip ko kasi, kailangan kasi ni Kupkup kasi, yan kasi consistent na middle distance na may speed, na may dulo yan. So, kailangan lang talaga kunat. Kunat lang kailangan. So, pwede rin siya ipasok sa mga Peter natin. Pero ito talaga ang gusto ko talagang gamitin na ano, pagsabay-sabayin sila. Ito yung si Juana. Si Juana. Ay, si Juana. Oh, si Juana. Ay, naulan na talaga. Itong Peter natin na to. At saka ito si N P L. Yan yung mga gusto kong gamitin na barako sa sa winter. Yung sina ano, sina sina ano do, sina Rigor. Ay, dito, dito pala naulan eh. Si Rigor ayun, yung nasilip na yon. Si Rigor na yon. Tsaka si Vandenbroek doon. Ah, uh, titingnan natin. Pwede rin natin gamitin kaso tigigisa lang yung ililipad natin sa kanila. Pinakagusto ko talaga diyan si ano, si Juana. Itong Peter na to. Ito, to, to, itong Peter natin to. Itong foundation bird natin na Peter B na to. Hmm. Ayan o. Tsaka si ano, si N P L. So, kukondisyon nga natin silang maigi kasi magpe-prepare tayo. Ah, siguro, bale, siguro December katapusan na tayo magsasalang niyan. Basta tatapusin lang natin yung breeding ngayon. Kasi talagang ano eh, pero puting-puti na ilong nito. Kasi ito, tapos na ito maglugon eh. Mga abel, tapos na ito maglugon, tong ibon na to. Kaya saktong-sakto lang yung breeding niya. Pero pagpapahingin kasi, second clutch, tapos yung third clutch, hahanap na lang ako ng gagamitin natin pansitter. Hmm. So yan muna yung update ko mga abel kasi umuulan na naman, lakas na naman. No? Magpapakain muna tayo ng mga super flying bee natin mga abel.